So ngayon guys, andito na kami ngayon sa loob ng kamay ni Hesus. Ito yung mga kaganapan ngayon guys. Meron tayong mga rebulto ng mga Mama Mary, saka mga santo, ayan. For the first time natin makapunta dito guys. Galing pa tayo ng Nueva Ecija. Nihingal ako agad. Ang dami nagpupunta dito guys. Mamaya guys, papakita ko na sa inyo kapag nakarating na kami doon sa kamay talaga ni Jesus. So ngayon, ito pala yung mga nasa entrance. Ayan. Na pala siya guys.